Carla Abellana, masayang inaming masaya siya ngayon kay Tom Rodriguez. Masayang ibinahagi ni Carla Abellana sa isang panayam na masaya at payapa na muli ang puso niya. Inamin ng aktres na si Tom Rodriguez ang isa sa mga dahilan ng kanyang kasalukuyang kaligayahan. Ayon kay Carla, ramdam niya ang effort at pagbabago ni Tom simula nang sila ay nagbalikan. Iba na siya ngayon, mas maalaga, mas totoo, mas bukas, ani Carla. Hindi raw madali ang pinagdaanan nila, pero sulit ang lahat sa dulo. Labis din ang pasasalamat niya sa mga taong patuloy na sumuporta sa kanila. Nakikita raw niya ngayon ang mas mature at seryosong Tom. Maraming netizen ang natuwa at kinilig sa kanyang pahayag. Para kay Carla, ang mahalaga ay ang kasalukuyan at kung paano nila inaalagaan ang isa't isa. Masaya ako ngayon, at si Tom ang dahilan, pagtatapos ni Carla.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.